Yo mga kap, welcome back. Maraming maraming salamat po at nakabalik kayo sa ating channel. KaPuntos P H po, nagbabalik. Magandang umaga, hapon, gabi. Maganda po kayong lahat. Magandang hapon mula dito sa Chicago. Kape sa hapon, bago magtrabaho. Kaya ito na. Alam nyo, naghahanap ako ng Final twelve roster ng Gilas Pilipinas. Ilang araw akong hindi nakapag-check, no? Marami tayong ginawa during my day off. Tapos nagkaroon pa tayo ng mga card breaks. Kaya pagpasensya nyo na hindi tayo nakagawa ng mga video sa ating pambato. But anyway, uh, nahanap ko yung mga balita. Wala pa ho final roster itong ating Gilas. Eh, dalawang linggo na lang, maglalaban na na. Wala pa. Kailan ba ilalabas si Chot Reyes yan? Sa araw ng laban? Alam ko napakahirap, no? Labing lima yan sila. Lahat sila magaling. At lahat naman yan sila professional. Maiintindihan nila kung hindi sila matatawag. Lahat naman yan ay nag, uh, naintindihan bago sila sumali dyan, no? At karangalan para sa kanila, sa bawat isa sa kanila, makapag-represent at magbigay ng time para dito sa Gilas Pilipinas para i-represent ang ating bansa. Makuha man o hindi, alam nila yan. At para sa amin mga fans Pilipino, no, na uh, kung sino man ang sumali, nag-try out, nagbigay ng oras, thank you so much. At kung hindi man kayo makuha, God bless you. At uh, talagang hindi po talaga kaya ng labing limang players, labing dalawa lang dapat. Medyo tagilid pa yung ating pambato si Kai Sotto. Ito pa yung pinag-uusapan na medical uh, medical niya at uh, hindi pa hindi pa alam ng uh, ng Gilas kung ano ba ang sitwasyon ni Kai. Uh, para sa akin, ang dalawang talagang siguradong dapat kuhanin nila dyan ay si Jordan Clarkson and Kai Sotto. Top two. No, top two. Yan talaga ang dapat kasama sa roster. And the rest, bahala na si Coach Chot o kaya sila itong lahat ng coaches nila mamili kung sino ba talaga sa Final twelve ang kukunin nila. Pero dapat may pwesto dito kay Kai Sotto. At especially, no, si A J Edu playing really good dito sa mga uh, tune-up game, and napaka, nakita niyo naman na healthy itong si A J Edu. Kailangan talaga ng chemistry ni A J Edu at si Kai Sotto kasi nagsama na sila noon at tatandaan nyo. Kaya um, sige, alamin na lang natin sa mga susunod na araw kung ano po talaga ang mga magaganap dito sa uh, teleserye, teledrama basketball ni Chot Reyes, no? At uh, sana uh, mabuo na talaga itong roster para uh, magawa na natin ang uh, matchup kung ano ba talaga, sino makakatapat versus Italy o Angola at dito sa Dominican Republic. At uh, talagang nalalapit na, two weeks na lang po mga kap, August twenty-five po ang opening. At uh, magiging masaya mga basketball fans dyan sa atin, gawa na makakapanood sila ng mga paborito nilang players from the U S A teams, Serbia, kung ano-ano mang bansa magpupunta dyan sa Pilipinas. Please support our team. Panawagan ni KaPuntos P H.
Kahit mga mumurahin ticket lang, maghanap tayo para makasuporta, ma-experience nyo. May makapanood ng mga liga kung saan napakataas po talaga ng antas ng laro. At iba po talaga ang uh, kailangan natin na suporta mula sa mga Pilipino para sa mga ating mga manlalarong Pinoy dyan sa uh, FIBA World Cup twenty twenty-three. So yun lamang po mga kapuntos. Kung meron po kayong mga nalalamang uh, update dyan, please pakitag lang ako, paki uh, D M po ako sa aking uh, KaPuntos P H Facebook page. At you know, yung road to ten K natin, patuloy-tuloy lang. Kaya uh, dyan tayo kukuha ng ating winner para sa jersey giveaway ni Kai Sotto. So yun lamang mga kap. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. At huwag po sana kayong magsawang bumalik dito sa KaPuntos P H. Have a nice day! Bye-bye!